Oops, magandang hapon po sa ating lahat. Alas 2 na po ng hapon, tara. Mamigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers. Napakarami pong mga nanalo last week. Mga 4-digit lucky numbers ha. Yung iba rumble, yung iba straight. Maraming salamat po sa mga nagbalato. Ito na po, sa Australia, ang 4-digit lucky numbers mo ay 2138, New Zealand 6092, India 3138, Philippines 7391, Thailand 0495, Taiwan 2287, Malaysia 6137, Dubai 0309, Hong Kong 0948, Singapore 5162, China 2199, Texas 7877, Israel 5349, Las Vegas 2378, Alaska 1172, Saudi 6690, Japan 3894, Italy 2211, Germany 3714, Korea 6170, Greece 9215, Canada 1013, Mexico 5158. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 4-digit lucky number ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet. Uy, gusto ko ikaw ang papalarin ngayon ha. At irarambol mo yan. Katulad ng 2-digit, 3-digit kanina, pinarambol ko, sana ikaw din. Palarin ka, good luck!